So ayun guys, yaon kita ngunyan digdi sa ano ni ate.
Yan sa may irrigation.
Sa igaagihan, sa irrigation, sa igaagihan po ini kang harong pasiring duman kay ate. Ayan, ini po ang uh, so nasuluan duman sa may ah, ano, sa may ah, paanan kang ah, bundok na yon kung nakikita nyo. Halos ilang ah, minuto, ilang ah, ang lalakarin araw-araw. Kaya sa lahat, nagpapasalamat ako sa ibinigay ng mga guardians, ibinigay ng mga ah, charity riders. Ayan, lalo na sa ARPA, kay Press, maraming maraming salamat. Ito po yung i- ibinigay nila. Ayan. At ito po, binigay din ni ah, Idol Moto. Ayan, yung nalikom nila is nagkakahalaga ng three thousand seven hundred fifty-five. Then plus ito pong ibinigay ni Idol Idol ah, Moto. Maraming maraming salamat. Ito po, ibibigay ko na kay ah, ate yung ah, binigay ng mga grupo ng ah, iba't ibang ah, function ng riders sa Kabikulan hanggang Camarines Sur. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana makatulong na po ito sa pagpagawa ng bahay ni ate. At ito po yung ah, irrigation na nilalakaran nila hanggang doon sa kanilang bahay. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At ah, eto, dinala ko rito para po ito dito kay ate. Tanggapin mo ate ang ah, ibinigay ng ano, ayan, pasalamatan mo na lang ate yung mga charity riders, mga guardians. Thank you very much.
Maraming maraming salamat po sa tulong nindo para magawa na suwarong ko.
Oh.
<laughs>
De, day na paghibi ate. Talagang ano lang iyan. Dakulang salamat tabi sa inyo.
Oh, Ganswing.
Ayan, thank you very much. Nahiling man tabi nindo ang tig-agihan ni ate kan sa iyang pamilya. Araw-araw dito sila dumadaan sa irrigation hanggang doon sa ano. Kung makikita nyo guys, ang irrigation medyo malalim din. Kapag nagkaroon ka ng ah, ano, ah, hindi ka maayos, umapak dyan, laglag ka dyan sa baba. Maraming salamat guys. Sana marami pang matulungan ang mga charity riders katulad nito ni ate. Thank you very much.
Thank you very much.
Salamat
Thank
Thank you.
po.
you, thank you.
<laughs>